Kaya grass cutter namin, may mga damo at saka may mga pinagkainan ng daga at saka yung mga insekto. Nangingitlog sila doon sa kanyang dahon, kaya ayan, grass cutter na lang natin. Wala na yung dahon. Sisibol yan. Di ba yung pagka kinain ng kalabaw, eh sagad-sagad pa yung ano, yung kain ng kalabaw, eh alam mo yung sisibol yung susunod na generation, yung susunod na ano niya, tubo niya, magaganda yung bunga. Kaya ito, pwede rin. Ito na yung grass cutter natin. Grass cutter natin na yan oh. Yan ang palatandaan oh. Ito, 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 ito mga punong kahoy na yan oh. Ito yung grass cutter natin. Malapit nang maani. Ito. Pero meron pa rin mga nakalusot na ano, damo. Oh, yan. Dito tayo nag-video nung nag-grass cutter tayo. Ayan, oh. Oh. Ito na.